Hello guys! Ayan, katatapos ko lang maligo dahil katatapos ko lang magtrabaho sa taas. At itong oras, pahinga pa ako. Ayan, saka ako naliligo. Dahil sobrang laki ng bahay na aking nililinisan. Ay naabot na ako ng alas 10 bago nakakaligo. Kasi inuuna ko yung aking trabaho bago ako bumiyahe. At syempre, pagkatapos ko rin, ayan, sa sarili, aakyat na naman sa taas para maghanap ng maluluto sa kusina. So, ayan guys, yung aking mga bubot habang ako ay nakaupo, ganyan lagi. At yung hawak ko naman pala ay yung cream yan. Yung ano yan, cream na BL cream. Ayan, sa mukha. Nilalagay ko yan sa mukha ko. Tanggal ng mga itim-itim, gano'n, nakakatanggal siya. Pero konti lang nilalagay ko kasi syempre may pimple ako. Ganyan yan guys, umaga. Umaga, tuwing umaga ganyan. Tapos pag gabi, ganyan din, yung lagay din. Pero maganda siya, yung cream na yan. Hindi pwedeng wala yung cream. At yung hawak ko naman guys ay sunblock yan. Yung ganyan lang siya, hindi na kailangan gamitin ng daliri. Kasi i-roll mo na lang din siya sa mukha. Bigay pala yan sa akin. Galing Korea yan, mga sunblock na yan. So, ayan, nakatapos na ako at maghahanap ng lapis ng aking pangkilay. Dahil yung aking kilay ay kailangan lapisan. Yung aking pala pangkilay guys ay napakaiksi na. Napakaiksi na yung aking lapis. At hindi na nakakabili ng pangkilay. Nagtsatsaga na lang sa maiksi na lapis. At ako ay nagpapa-ano ng buhok ko ay nakatutok ng electric fan dahil ay sobrang init din. Kahit bagong paligo ko, mainit. Saka para matuyo na rin buhok ko. Hindi na pala ako gumamit ng hair dryer kasi mainit. Mainit rin yung singaw ng ano.
Ayan, ang dami palang buhok na lalabas sa ulo ko. Siguro sa shampoo yan. Pagkatapos maligo, ayan, yung buhok, ang dami nang nalalaglag. Siguro sa shampoo, palitan ng shampoo. Masyadong strong kasi yung shampoo dito. Kaya hindi ano, hindi tulad ng shampoo sa Pinas na hindi masyadong matapang. Ayan guys, yung aking ginagawa sa oras na ganito. Yan yung aking routine. Pagdarating ng mga 10:30, aakyat na ako sa taas para magluto na. At ako'y nagliligpit na yung aking mga gamit. At ako'y aakyat na. Ayan, hindi pwedeng wala akong headband kasi yung buhok ko napunta sa mukha. Ayan ang aking kalat, kailangan ligpitin bago ako umakyat para hindi nagkakalat sa aking katawan. Ayan guys, ganyan lang na ganyan yung aking gawain araw-araw pagkatapos maligo. Yung aking gamit ay binabalik ko sa dati niya lagay. So, ayan, tingnan nyo guys yung ipit ko nasa damit. Ganyan yan araw-araw. Pag akyat na ako sa taas, nakaipit ko na dyan. So, yan lang.